Yan guys, good morning guys. Magandang umaga guys. So, andito na ako ngayon sa bukid yan, nag-spray ng palay. So, maaga pa, nandito na ako. Ayan. Ito yung ginagawa namin dito sa bukid. Kapag natapos nag-fertilizer, mag-spray ng palay para sa ano, insekto, sa mga uod, para yung mga dahon niya hindi masisira at ano, dadiretso yung kanyang pataba. Kasi kung nasira ng insekto yung palay mo, yung paglaki niya, kahit may fertilizer yan, hindi siya lalago yung dahon niya at hindi makakaabante na lalaki agad kasi masisira. Kaya kailangan isprayan mo na. O, una, spray mo na agad para masira, ano, ano na yung ano niya, gaganda na siya agad guys, yung ano niya, yung dahon, saka yung pagtubo niya ng palay, gaganda, hindi masisira. Kaya ito agad ang gagawin nyo. Kaya abang-abangan nyo guys lahat ng ano ginagawa ko dito. So marami kayong matutunan bilang isang farmers na magsasaka kami, farmers kayo na mag ano dito, nag eh, nagtatanim. Ito malaking bagay ito guys. Uh, mag-ano kayo dito sa akin. Abangan, abangan nyo lagi itong video ko hanggang hindi matapos to mag-ani. I-ano ko to. Ah, uh, i-upload ko lahat itong ginagawa ko. Ayan, para may matutunan din kayo. Malaking bagay din to para sa kasama ko mga farmers din na nagtatanim. Na ito, spray-spray ka lang muna habang hindi pa nagbubuntis yung palay mo. Kaya nalagaan mo na siya. Kaya nalagaan mo na agad para yung magsisira ng palay mo na mga insekto, mga tanim yun sa tanim mo, hindi ano, hindi na dadami yung masisira. Kaya yan, spray ka muna. Spray spray. Yan. Sunod na linggo na naman, dalaw, pagdating ng pagkalipas ng dalawang linggo o isang linggo, depende sa inyo. Kung may naninira, sirain nyo na agad, huwag nyo na abutin ng dalawang linggo, isang linggo. Basta ganun nyo na lang. Kahit hindi matapang yung gamot na ilalagay nyo, kung tuwing isang linggo mag-spray kayo, pwede, mas maganda yon. Kasi kung matapang naman yung gamot na nilalagay nyo, masisira yung palay.
Yan, maano, maapektuhan din yung palay. Kaya tama lang yung mga isang tat, ano, dalawang takip ng gamot, yun. Sa batil na yan, ito, oh, yan, mga ganun to ginagawa ko. Spray spray lang. Yan. Spray ka. Yan, para matapos na yung ano. Maluwang pa to guys, so hanggang doon sa dulo. Kaya ako lang nag-iisa, nag-i-spray. Sana guys, ano, uh, masuportahan niyo ako sa aking ginagawang ano, vlog. Yung ginagawa kong vlog dito sa bukid. Ayan. Kaya, good morning, good morning sa inyo lahat dyan. Sa mga kaano ko dyan, sa vlog ko, mga karels, yan. Ayan. So guys, para ano, suportahan nyo kasi ako lang yung nagbibideo guys, kaya pasensya na kayo sa video na gumagalaw siya. Kasi ako lang yung gumagawa ng contents ko at saka ako yung nagbibideo sa sarili ko. Ayan, ganito ako, ganito ako kaano dito. Ito yung ginagawa ko. Ako na yung mismong gumagawa ng sarili kong contents na nagbibideo sa sarili ko. Ayan. Dito na ko guys, kung ano yung ano. Ako na mismo yung gumagawa na mismong video ko guys sa ayan na, para ano ay. Ayan. Daming ano, mga paro-paro. Ano yan, uh, uod na yan, mga paro-paro. Ayan, ang dami. Kaya kailangan sprayan na agad yung palay. Mag-spray ka agad palay ng guys na para yung ano, palay mo hindi masisira ng ano, mga insekto dito sa ano, palay. No, daming ay lumilipad. Ayan, oh, ang dami. Kaya, kaya dapat maagapan agad. Ayan, oh, sila ko guys. Dapat kung ganitong trabaho talaga, dapat masipag ka dito sa bukid. Para hindi mo na kailangan bibili ng ano, bigas mo. Yung pinagpaguran mo, matitikman mo na. Ganito lang yung buhay dito eh. Ito yung masaya, masaya ako dito sa aking ginagawang ano, vlog sa bukid kasi ito yung kinabubuhay namin dito. Kaya sana masuportahan niyo yung ano ko, ina-upload ko lagi.
At abang-abangan nyo lagi yan guys hanggang hindi matapos to. Mag-aani. Ayan, mag-aani, magbilad. Pagkatapos magbilad, ayun na naman, tanim na naman ulit. Araro na naman yan, panibagong araro, punla, mga ganun. Basta abang-abangan nyo guys yung ano ginagawa ko at pakishare nyo lang lagi yung ano ko, yung na-upload ko. Kung nagustuhan nyo, pakishare naman guys at uh, pakisubscribe naman po yung mga ano ko dyan, YouTube ko. Sana may makapansin itong ginagawa ko dito sa aking pagbablog. At nagpapasalamat ako sa mga tao na marunong uh, sa mga tumulong at marunong tutul. Ay, tu mara, ay, ano ba yun? Palaka. Ah, kakagulat guys. May palaka pa sa bukid. Sa loob ng tubig. Ay, gulat ako guys. Ah, singkit. Ay, pasensya na guys. Nagulat ako doon. Kala ko kung ano na yung naapakan ko. Parang ahas siya ako. Hindi naman pala ahas. Palaka. Mabuti tumalon. Guys, kung di tumalon yun, ay. Sabihin ko na ahas yata yon. Mabuti tumalon lang, tumalon na siya. Ayan. Tumalon. Ito guys, oh, yung ano, luwang oh. Ayan, nag-iis ano, oh. Dami pa ano. Mahaba pa to. Madaba pa yung istorya, madami pa. Gisa lang ako guys. Ito na kayo guys, ah, ano. Sana guys, masuportahan niyo yung ina-upload ko lagi. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo sa lahat ng nag-share ng aking video, sa mga ginagawa ko. Uh, malaking tulong sa amin yan kasi hindi naman kakilala, hindi naman kami kilala na mga tao. Kaya gusto ko sana ma-share yung mga video na ginagawa ko, yung mga na-upload. Kaya, kaya humingi akong tulong sa mga sa inyo, mga guys, mga idol, yung mga idol ko dyan. Lahat ng gustong tumulong sa akin guys, sana may makakita ng mga sikat na vlogger din na itong ginagawa namin. Ayan. Sa bukid. Daming lumilipad. Ilang araw lang na hindi na spray to. Sa umuulan, yun na. Ay, dami din oh.
Ayan. Lapit na naman guys, matapos yung ano, isang bukid. Kakarga na naman guys, ako. Karga na naman doon sa dulo. Ayan. Thank you guys sa panonood guys sa aking ginagawang video. Salamat guys sa magsishare nitong aking video. Ay, yung ina-upload ko lagi dito sa bukid, yung Boy Bukid Vlog. Ayan, maraming salamat guys sa lahat ng maka-appreciate sa ginagawa kong video. Thank you guys. Bye bye.